Imagine nyo to, si Medaka Kurokami ng Medaka Box. Di ba yung Student Council President na halos perpekto na sa lahat? May power siyang The End. Isipin nyo na parang ultra high-tech na photocopier abilities. Anything na makita o marinig niya, boom, copy-paste kagad. At may sabi-sabi pa na 120% amplified pa raw kung gagamitin niya. Hindi lang basta kopya, master agad sa full potential pa. Pero syempre, may fine print dito. Hindi pwede ang powers na totally alien sa human biology. Kaya sorry, walang Super Saiyan Medaka. Tapos medyo tricky dati sa styles na need ng specific emotional wavelength. Pero na-unlock niya rin yun eventually. Ngayon, iharap natin siya kay Saitama ng One Punch Man. Ang ultimate boss ng isang suntok lamang, bagsak lahat, walang palya. Pero saan nga ba galing ang God tier strength niya? Ang pinaka-viral na theory, yung limiter break. Parang binasag daw niya yung invisible barrier sa potential ng tao dahil sa training routine niya na parang pang-joke, pero seryoso siya. So kung technically, human effort pa rin yon, kahit gaano ka out of this world, baka sakop pa rin ng The End ni Medaka. Ito na yung mind-bending part. Kung kukopyahin ni Medaka si Saitama, ano exactly ang makukuha niya? Yung kasalukuyang nakakabaliw na lakas niya o yung mismong konsepto na limitless ang potential niya? Yung kakayahan na lumakas ng walang hangganan. Magkaiba kasi yung sobrang lakas lang ngayon kumpara sa walang katapusang pagle-level up. Sa karaniwang power copying sa mga palabas, snapshot lang ng current power level ang nakukuha nila. Kaya ang pinaka-plausible na mangyari, makukuha ni Medaka yung level ng lakas ni Saitama at the specific moment na sobrang OP na itself. Baka nga may 120% boost pa yan. Pero yung mismong limiter break phenomena, yung pagiging walking potential ni Saitama, well, medyo malabong makopya yon. Parang unique life achievement unlock ni Saitama yon. Baka nga pati yung bakal na willpower at determinasyon ni Saitama makopya ni Medaka. Which means pwede rin siya magpatuloy mag-improve pero hindi dahil sa parehong limitless engine ni Saitama. Kumbaga, makukuha niyo yung photo pero hindi yung camera na pwedeng kumuha ng infinite photos. Pero ikaw, ano sa tingin mo? Lagay mo naman dyan sa comment section sa baba.